Hello, good morning mga idol. So, yun pala mga idol at tayo po ay magdadaing ngayon. So ito, yan yung aking huli kagabi mga idol.
Wow!
Ayan, so mga isdang bato mga idol. Ayan, so sa video ito mga idol ay ipapakita ko sa inyo kung paano ang pagdadaing ng isda. Ayan, so samahan niyo ako mga idol na daingin ang mga isdang batong ito. Ayan oh. <clears throat> Ayan, so umpisa natin mga idol ang pagdadaing ng isda. So, ayan, unahin natin yung ganitong isda mga idol. Ito, ang isdang ito ay paso kung tawagin mga idol. Ayan oh, isdang bato. So, ang maganda dito mga idol ay daing talaga. Ayan, so una ay kailangan natin tanggalan ng kaliskis. Ayan, ganyan. Matapos natin kaliskisan mga idol, ay atin na po itong dadaingin mga idol. Ayan. Pagkatapos ay tanggalan ng bituka. Ayan. At saka lagyan ng hiwa dito mga idol, para pag nilagyan ng asin ay tatagos yung alat sa ilalim. Ayan. So ganito. Ayan mga idol, oh. So dito natin kaliskisan mga idol sa tubig para yung kaliskis ay hindi na magtalsikan. Ayan. Ganyan. Ayan, so pagkatapos ay daingin na mga idol. Yun nga pala mga idol, kung bago pala mga padaan sa munting YouTube channel na ito at hindi ka pa napag-subscribe, ay ito na ang pagkakataon mong mag-like, mag-share at mag-subscribe. Ayan, so ganito lang mga idol. Kaliskis. At pagkatapos ay hiwain sa likod. Ayan, so ang isdang ito mga idol ay isdang bato. Ayan. <clears throat> Ayan, so matapos nating daingin, mga idol, ang mga isdang bato ay budburan na natin ng asin. Ayan, so ganito lang, mga idol.
Wow.
Pagpatong-patongin natin at pagkatapos ay budburan ng asin. So napakadali, mga idol. Ayan, sundan nyo lang kung paano ko ginagawa ang pagdadaing. Ayan, so napakadali. Oh. Mga daing na isdang bato. Ayan, so pag natuyo ito, mga idol, ay masarap na iprito. Ayan, ganyan, mga idol. At pagkalipas ng mga 1 o 2 oras matapos ating budburan ng asin, ay ibibilad natin sa araw. Ayan. Okay, so yun, mga idol, at makalipas po ang halos ay 2 oras ay heto na, mga idol. Ayan. So ibilad natin, mga idol, para ito'y matuyo na. Ayan. Gandahan natin, mga idol, para maganda pag natuyo. Ayan, so kapag walang araw, mga idol, ay pwedeng pwede ring patuyuin sa usok. Ayan, so kapag sa usok naman, mga idol, ay mabango. Mabango po yung daing na amoy tinapa. Ayan. Pero malansa pa rin, mga idol. Siyempre dahil isda po ito. Ayan, so napakadali, mga idol. Kahit anong isda ay pwedeng daingin. At ayun nga po, mga idol, matapos po nating ilatag yung mga isda, ang kasunod ay ibibilad natin ito sa araw. So hanggang ito lang po tayo. Thank you for watching.